Sa inyong hanging bridge guys. Ngayon ay nandito na kami sa kabilang kabilang ibayo. Ang gagawin mo dyan? Pag nahulog dyan. Si Tarzan nagsusolo. <laughs> Nagsusolo siya oh. Ayan. <laughs> Tapos, ayan guys. Oh. Ano yan? Restaurant. Tara. Marami pang maiikutan dito guys. Ano? Ikot tayo. Habang sila madam eh. <laughs> Ah, dito may park oh. Oh. Silipin natin yung... Silipin ko lang guys yung aking mga alaga dito. Nandito sila eh. Nagpapahinga sila. Ay, nandito si Adan at Iba. Sinasamahan pala nila guys. Ayan oh. <laughs> Ayan sila. Uy, wawa naman yung aking horsey, horsey, horsey. Tingnan natin yung ilog guys. Hmm. Ayun, ang ilog nila sa baba. Kulay brown yung tubig. Kasi ano, umulan. Ayan oh, lakas ang agos oh. Ito yung mga alaga ko. Wishing well. Ito, may wishing well din dito guys. Wishing well. May laman ba? Ay, meron nga. <laughs> Ayun. Wala akong barya eh.
Yan ulit ang ilog. Naamis ako sa ilog guys. Siguro kung hindi ano yan, yung hindi brown yung tubig, pwede siguro maligo dyan. Kaso ngayon hindi pwede dahil ano oh. Saka parang malakas yung agos niya, delikado paliguan. Ah, dito kami ngayon guys sa cable jeep in the Philippines. Pero mamaya pa kasi eight magbubukas ang activity, so kami ay nagbi-viewing muna sa magagandang view nila dito. Ngayon, ito yung kanilang high rope adventure and ka and Cavite swing. Ito yung Cavite. Ay he, <laughs> Cavite. Ayan ang swing nila. Ayan oh. Ooh, tapos guys, ito yung nakakamangha. Ayun oh, ang ganda. Yung ilog nila. Ayun, may mga falls pa doon. Wow. Ito yung nakakamangha guys. Nakakamangha rin ang kulay ng ilog kasi nga umulan. Ang ganda yung mga bato niyang ano sa baba oh. Ang ganda yung mga rock formation niya sa baba guys. Oh. Ang ganda. Ayun, ang ganda guys. Ayan. So, hi guys. Good morning, good morning guys. Andito kami ngayon sa Cavite. Anong kasi pangalan nito? <laughs> Ang ganda guys, tinan niyo yung ano doon ilog oh. Yan. Ito yung aming adventure to din nila madam. Ah, uh, hindi naman kami makakasama dito guys. Ay, hindi kami makakapunta dito guys kung hindi kami isasama nila madam. So, kami ay sabit-sabit lamang guys. Ayan. Nagmamadali si Tarzan. Bibidyo pa ako sa ilog eh. Ito yung giant swing nila guys. Swing. Tapos yun yung ilog oh, ang ganda. Ang ganda ng mga ano nila dyan, yung mga bato sa baba. Parang mga pinorma sila. Tapos, ito yung kanilang cable jeep. Ewan ko lang mamaya kung mag-a-activity sila madam dyan. Kasi eight pa mag-umpisa, hindi ko alam kung anong oras na. So, habang hindi pa nag-umpisa ang mga activity, kami ay nag-ikot-ikot muna ni Tarzan. Hindi kami makapag-antay. At ayaw namin may masayang na oras. Siyempre, samantalahin namin mag-video.
Pala yun doon.
Ha?
Papalabas na.
Papalabas yun?
Ano?
Ah, ang kalsada, ano?
Ay, salamat po. Nabasa ko. Ayun.
<laughs> ah, ano to?
Kala ko ano.
Ito yung exit. <laughs> Yan. So, dito, libot-libot lang muna kami ni Tarzan. Sila madam, hindi ko alam. Nandun sila sa kabila pa. Kami ay nakarating na dito sa kabilang ibayo.
Ay, hindi na siguro pwede pumunta doon. Dito na lang tayo. Ayun, oh, meron pa.
Sunset na nga eh.
Oh, ayun oh. May ikutan pa dito guys. So, pupuntahan natin. Para marami tayong malibot ba. Oh, may ilog oh. Ay, video natin yung ilog.
Palayan yan, anong ilog?
Ha?
Palayan.
<laughs> Ay, si Kuya Gardo. <laughs> Ang ganda naman. Pwede mag-video, Kuya? Mag-video lang kami. Tingnan nyo guys, oh. Si Kuya Guard. Nagmi-music. Yan, ang ganda, oh. Hmm. May papakita ko sa inyo. Ay, sa likod ko, tingnan nyo. Ayan. Dito, Noel! Oy! Yung kabungon? Noel! Picture dito, oh. Saya kami, guys. <laughs> Ayan kami ni Tarzan.
Morning, ma'am.
Morning po. Ayan. Tapos, pa-exit na pala ito dito, guys. Ayan, oh. Salamat po. So, ngayon papasok kami. Kasi hindi pa kami mag-i-exit. <laughs> Kami ay babalik sa entrance. <laughs> Dahil kami ay hindi pa nakapag-activity. Ayan. So, balik muna kami sa entrance. Siyempre, bago kami bumalik doon, magkasawa na muna kaming mag-viewing dito. Ganda ng sound si Kuya. Christmas tree nilang laki oh. Yan ang Christmas tree nila guys.
Saan pumunta yung ano na yun?
Ha? Sino?
Pinaraw.
Andun pa yung sa ano, harap. Baka doon sa swimming pool. Belen. Malapit ng Pasko. May bilin na sila. So ito lang dito, no? Wala na.
Hmm.
Ayan yung ano, pambata.
Meron na.
Ha?
Meron, dito tayo, walang budget. Pares lang yun.
Hindi eh, bibidyo ko lang tong park. So ito yung kanilang ano ng guy, uh, video, uh, hanging bridge guys. Ayan oh. one hundred sixty meters skywalk hanging bridge. Tapos ito sila madam guys, tingnan niyo. Bulaga. <laughs> Ayan sila.
Ito pala yung mga activity nila, oh. Yung mga activity nila.
Aka akala ko naman nagsisilping one two one two tapos meron palang naka...
Activity? Saan? Yan.
Sige.
Akin na naman yung cellphone mo. One, two. Isa pa. One, two.
Uy, sino tinitingnan mo? Wala si Junjun dyan, uy.
Dito, dito, sagdan.
Doon, kanuin. So ngayon guys ay
Ba't yan ba yung daan ng papunta sa baba?
Medyo tandaan lang po kayo, sir. Medyo madulas po.
Ah, salamat.
yan. Pupunta kami sa ilog kung saan yung may parang lava kanina. Ayan ang tawag doon. <laughs> Yung mountain na sumasabog. Doon kami pupunta. Ito. So dito yung daan guys. Ayan. Ay Diyos, ang daming bunga ng papaya. Ang daming bunga ng papaya guys. Private villa na ito dito guys. Kaya, ayan. Pwede palang bumaba doon sa may laba-laba nila.
Hmm.
Mahirap pa akong pababa kami ni Tarzan.
Medyo madulas kasi itong mga batong bukay na ito. Madulas talaga ito. Naglulumot.
Na? Ito dito yung mga private villa guys.
Hmm.
Ito.
Kaya po ngayon, nandito na tayo sa may may ilog. Sa baba. Pagkalabas tayo niyan, papunta tayo dun sa nakikita natin kanina Robinson Villa na may bulkan.
<laughs> Pupunta namin yung bulkan. Yung mga villa. Pwedeng umano pala sa ilog. Pwedeng bumaba. Ayan oh, nandito na kami sa baba. So guys, ayan, samahan nyo kami. Puntahan namin. Ah, ngayon yung bulkan. Yung bulkan, ayun. Yan yung hanging bridge. Ayun oh. Ayan. <laughs> Ayan yung ilog guys, oh. Ayun, hanggang dun. Mm. Ayun, doon galing kami kanina doon sa kabila. Ayun. So ngayon ay pupuntahan namin yung yung bulkan nga na may malaking buhaya. So ito nga, medyo madulas nga daw ang daan. Tama nga naman, madulas ang daan kasi malumot yung ano, bato, tsaka basa dahil nga umulan. Ayun yung ilog oh. Yan ang pupuntahan namin guys. Ayun oh.
Ha? Yan yung hanging bridge, oh. <laughs> Hanging bridge. Walang ibang daan?
Dito nga lang, nag-aalangan ka dyan.
Hindi. Ha? <laughs> Maliit kasi yung sa gitna eh. Yan. Yan yung ilog, oh. Yung kulay ng ilog, oh. Mahaba din tong hanging bridge nila, no? Ayun, papunta na kami sa lava, guys. Puntahan namin yung ano, Bulkan Mayon.
Kuya mga gumagawa.
Madilim kasi yun.
Ayan.
Na. <laughs> Andito na kami sa bulkan. Kanina kuha-kuha kami dun sa taas eh. Pwede naman palang bumaba dito, guys. Ayun yung waterfalls pa dun, oh. Ay! So ayun, guys, andito na kami sa bulkan, guys. Oh guys, oh. Andito na kami sa Bulkan Mayon, guys. Ayun, oh. Oh. Ayun. May waterfalls pa dun, oh. Oh. Ang ganda. Ayun. Waterfalls nila, man-made lang pala. <laughs> Ayun.
Doon pa.
Ha? So guys, andito kami sa ilog.
Kailangan na, madulas ka dyan.
Ayan yung bulkan. Ayan, nakarating.
O, diba?
Ah, saan yung daan doon? Papunta sa buwaya. Saan sana namin yung buwaya? Walang daan. Madulas. Mag-swimming ako ng hindi oras. Oh. Ayan yung buwaya, guys. Ayan yung Bulkan Mayon. Ayan yung hanging bridge. Wow. Yun, doon sa kabila. Ayan yung ilog. Dito. Ito, yung falls. Asan yung malaki kaninang falls?
Ano?
Ah, di na natin makita. Kung nakatsinelas sana ako eh. Ayan, si Tarzan. Oh. Adventure na talaga. Ayan, sa ilog. Bahala na mabasa.
Yan, bahala mabasa guys, uy. Sa kapag adventure kami dito. Ano? Na? Lucky lang yung ano ko, shoes ko guys, kasi hindi sa ba. Ha? Dan? Oh, yan yung hanging bridge guys. Ang laki. Naman palang bumaba dito sa ilog. Puntahan natin. Ang dami nilang waterfalls guys. Ayan oh. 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 Ayun oh. Baha kasi talaga eh, no? Yan. Yung yung waterfalls nila dito, ano guys, sa uh, kulay ano, kulay kape. Kasi nga umulan. Mm, pero ang ganda. Sarap pakinggan ng ano guys, alon. Ay yung ano ba, tunog. Kasi yung ilog. Chocolate na chocolate.
Bye.
Paano ka pupunta dun sa ano? Sa Buhaya.